Hello guys! Good morning! For today's video ay i-share ko lang sa inyo itong aking binili sa TikTok Shop. Ayan. Ito ay sapatos guys. In-order ko siya. So, this is it. Buksan na natin. Ayan. Sa halagang, magkano nga ito? Kalimutan ko na. one twenty-seven. Pero may ano to eh. May free, may free shipping at saka may free something something.
Ah!
So, ayun. Ito siya guys.
Kasya ba yan sa akin, ma?
Ayan. Hindi naman kasi ito sa'yo, anak. Ayan guys.
Tingnan mo nga kung kasya sa akin.
Ayan siya. Ayan siya guys. Sa halagang, ayan, maganda yung box niya, hindi sira. Sa halagang one twenty-seven dahil may free shipping siya at saka may, may voucher pa. Ayan. Ayan, ang ganda guys. Sobrang bet. Tapos, ang tigas ng ito niya. Oh. Ayan guys. Mukhang tatagal to. As in, very solid ang kanyang ano. Ayan. Ayan. Salamat. Bye-bye.
Ba't babay na lang?
Teka. Gusto mo ba isukat, nak?
Tingnan ko. Tingnan. Ano pinaglaruan? Sho!
Sa halagang one twenty-seven ay meron ka ng napakagandang sapatos. Ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.